May dinitik ka kabayan na tumunog ah. Saan mo banda naditik yun?
Saan?
Sa kabayan, may tumunog eh.
Yung mga itim.
Sa video mo kabayan,
Yung mga itim.
Wala oh. Diba? Hindi to basta-basta tutunog eh. Maganda kasi itong gadget na to.
Oo.
Hmm.
Yung pinadetect ko diyan, parang flashlight lang eh.
Ah, ano lang yun.
yung stick lang na gano'n,
Yung stick lang, babaw lang yun.
Hmm. Pero,
Sobrang babaw lang yun.
Ito kaya sa ibaban ito.
Hmm?
twenty feet na yun.
nag twenty feet na ata.
Ilang feet na yan?
twenty feet.
Baka lulubog yung tubig sa ano.
Oo. Baka tum...
Nga. Huwag mo na ako bigyan, boss.
Maganda sana kung walang tubig, makakababa.
Okay na to.
Okay na pa.
May tumunog kunso ah.
Sumabaluktot ah.
Nawala? Oh.
Hmm. Hindi may turo talaga siya dito. Meron siyang turo eh.
May turo.
Hmm. Hindi naman natin pwede puntahan yung gitna. Ay, scan lang natin yan.
Hmm, walang tulay eh.
Hmm.
Kung may tulay, pwede eh.
Hmm. Turo niya lang oh. Ah, ikot na ako, ayun oh.
hmm.
Hmm. Diba? Turo niya talaga.
Tama yung hukay.
Tama yung hukay, kaso ang lalim ang...
Yung, yung lalim ang ano, mabigat-bigat ang ano.
Laban.
Hmm, ayan oh.
Oo.
Bumalik lang oh.
Yan o, nakakabiguli.
Bumabalik lang siya, di ba sir?
Oo.
Ayan oh. Oh.
Ah, banda siya dito.
Oh, dito lang siya sa gitna, ayun oh.
Oo, wala doon sa sulok na yun.
Sulo.
Hmm.
Tama tong lawak na to.
Ayan oh. Hmm. Tama yung butas eh.
Kaya pa dahil nga.
Hmm, ayan oh. Tama yung butas oh.
Magkahabol tayo.
Diyan uli.
Dito.
Oo. Ayan o.
Hmm. Diba?
Dito sa lugar na to.
Yun nga.
Meron siyang ano.
Sentro. Sentro yun pala.
Sin oo, sentro.
Dito?
Hmm.
Yung, yung,
Wala yung extension mo na yun, wala yun.
Hmm.
Nasa gitna mismo.
Na siya. Hmm. Diba? Ayan oh. Hmm, mag-X na oh. Pag nasa gitna ako, mag-X na siya eh.
Oo, kung nandito ka, ikis na yun eh.
Oo. Yeah, targetin natin yung scanner to. Alam natin agad. Tama na may butas.
Tawag ng scanner.
Hmm, scanner to.
Uh,
LiDAR. Tawag niyan, ito yung ginagamit ng mga uh,
nakikita yung mga box-box daw.
Malalim.
Yan, ano, sir?
Ay, twenty feet na nga yun.
Mahal din.
Mahal talaga, sir.
Mahigit kalahati.
Milyon na siguro yan.
Oo.
Ang laki pala ng puhunan mo dyan.
Mahal talaga, sir.
Yung marker, unso. Yun, yung paa.
twenty feet na eh. Wala pa nag-detect eh.
Mm, twenty feet. Nasa ano na yan? six meters.
six meters yung twenty feet.
Ay. Mga ganun siguro. Oh. Oh, oh. Nakita mo yung guhit, oh. Mayroon, no? Boy. Ayun, no? Ayun. Ayun, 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 oh.
May tunnel.
Ayan. Dito ka lang, sir. Okay.
Medyo.
<laughs>
Pumurangan yung pang ano.
Ayan. Hindi kita.
Ang lalim talaga niya.
Hindi. Maano kasi.
Lalim.
Sulo. Hindi kita yung ah.
Yung pang palapag ng bahay.
Meron tong flooring sa ilalim, sir, oh.
Ito,
Oh.
nakukuha na namin dito ng snake. Yung paglimas-limas namin.
Pag nabasag yung flooring,
Ang lalim niya, grabe. Oo. Halos paikot.
babasagin ito yung flooring. Mas mabigat to, may flooring eh.
Paikot yung item ito, ah.
Mas malaki ang ano dito, deposit kasi lagyan pa ng flooring.
Oh. Ayun, ang tindi, sir, oh. Ayun, sir, oh. Oh. Butas.
Napapatay nito.
Ayun, oh. Flooring pa lang yan.
Napapatay nito.
Oh, tas, oh, flooring pa lang yan.
Yung flooring pa lang yon.
Tapos pagdating dito, sir, nawala, naputol, oh.
Pag, na, pag nabasag yung flooring,
Ayun, tindi, sir, oh. May tunnel. Ito may tunnel. Kaso distansya sa ano. Meron siya mababaw, ah. Oh. Mas malalim pa siya. Sige natin ito.
Positive din. Positive.
hmm, kaya lang may flooring.
Hmm.
Yun nga yung nabunggo.
Yun yung lumagabog siguro.
Sinimento. Sabi, nagka, yun na yun yung ano, yung kumabyos. Flooring yun. Eh, tapos eh, ang kapal ng flooring pa.
Positive talaga.
Sa po banda.
Hmm?
Flooring.
Dito bando.
Diyan nga po yung nalagabog eh.
Hmm?
Diyan po.
Diyan yung may lumagabog.
Diyan po yung nabunggo.
Ito pa. Ito, meron, meron din siyang tunnel. Nag-close lang.
Pag nabasag yung flooring, may tunnel pa.
Hmm. Grabe no? Kapal no.
Parang, parang, parang takip yun.
Taas no? Taas pa ng flooring eh.
Takip yung flooring na yun.
Mm, takip yun, tapos tunnel eh.
Nasa ilalim pa ako, no? Tunnel.
So tingnan natin kung mababaw yan.
Tapos sa ilalim ng tunnel,
Mababaw yan eh. May hukay na eh.
pagdating sa tunnel, malalim pa yun.
Hmm. May tunnel ka na naman. Susundan.
May isda siya no? Dalag? Ano yun?
Oo, tagal na yan.
Ha?
Oh.
Ano yun? Ano lang? Yung dito.
Hindi sila nagbigay ng giveaway na mababaw, no?
Hindi sila. Mga ano dito, hindi dito mga ano, dito talaga mga matataas na hapon.
Puro mga opisyalis, ano, may-ari.
Malalaking, ano,
Hmm. Baka doon, banda doon.
hindi sila nagbigay ng giveaway
Hmm?
Yung mga
na
Yan.
tuktok po, yung banda doon.
mababaw.
Saan tayo kanina? Doon yung tayo pinuntahan?
Hmm.
Oo.
Ano, mukhang nakuha pa yata yun ah.
Magkarugtong?
Sabi, nakuha pa yun nandun no?
Ah, na, nasakit pa?
Nandun. <laughs> Sakit niya pa.
Hmm, kasi paikot lang to eh.
Oo.
Baka dito nga yung butas ito ganyan.
Iisa nga lang level nila.
Ba pa ganito. Dito dinaan sa papa.
Ano yung sinasabi ni Mang Asor na may nakita siyang ano, butas?
Ito. Sinundot niya. May butas niya.
May butas daw siya nakita eh.
Maraming tubig ah. Tubig mo ah. Tumutunog yung ano.
Yung tubig na yan, gagamitan mo ng pump yan.
Tubig.
Dito yung mga hmm.
Kita ang lalim niya kung gaano lalim pa ito.
Pag natanggal mo na yung tubig na yan, at naabot yung flooring, babasagin mo yung flooring.
Ano?
Yun ang daan ng tunnel.
Ah, uh,
Pero may
nakuha niya yung ano siya. Yung target.
doon.
<laughs> Nakuha niya yung tinira ko ng ganito oh.
Hmm.
Kuha niya yung nandun oh.
Hagip.
Nagit pa.
Nahagip pa rin.
Oh. Tapos yung dito, hindi na.
Oo.
Tingin sa kanya oh.
Ang galing.
Nagit niya.
Parang magkakarugtong lang.
Sa yung isa pa ganyan. Pupunta doon.
Isa.
Pailalim lang.
Ito daw, kung lang.
Tama yung butas oh.
Tama yung butas, may flooring.
Mga ilang feet po kayo dito.
Pag nabasag yung flooring, may saka mo makikita yung tunnel.
Simula dito. Dito pa bibilang pa ng feet na.
Saan ba bumibilang nung
Gano'n pa kaya kalalim?
Ah, sir.
yung pagbilang ho, halimbawa kung sa ganito o
Ng
Ampit kung saan magsimula.
o umpisa o sukat ng
Dito sa taas. Ah, ito, dito tayo sa taas. Ito.
oh.
Dito tayo. Kung saan tayo tumatapak.
hmm.
Ah, oh, oh.
Hindi dyan, ha. Dito tayo.
Hmm.
Kung saan ako tumatapak, doon na tayo magbibilang.
Ah, yung pwestong, oh, oh.
Hmm. Tatapakan ko. Oo. Yung ano ko. Grabe. Baka masama dito.
Pero may laman, ano ho?
Meron, kaso ang hirap kunin.
Malalim.
Sabihin ko yung ano. Lalim.
At tinatype din.
Hindi, hindi, hindi siya. Kung saan lalabas.
Mm.
Naka ano yun?
Ah, siya.
Satellite.
Tignan natin.
Ito muna natin.
one, two, three, four, five. one, two, three, four, five.
Kasi kita eh.
Tapos ito naka-file. Oh, ito yung void, oh. Distansya siya.
Mm.
Ito yung flooring. Ito pa yung tinitira nyo.
Hmm.
<laughs> Ang layo pa lang din.
Yan pa lang.
Hindi kita
Oh, yan pa lang yun.
Wala pa sa one fourth.
talaga.
Wala pa sa one. Oh, layo, oh.
Babaybayin mo yan.
Wala palalim pa.
Hmm.
Malalim pa.
Oh, pag tinira mo yan, kapal niyan.
Mm.
Ngayon, pag natamaan mo yan, meron ka pa tatamaan boulders. Isa pa. Lupa, boulders pa. Yung makapal pa rin. Ito na yung tunnel. Sinasabi. Ano. Tapos distansya siya. Ang orientation niya papuntang northeast. Oh, northeast. Kaya pag tumira ka dapat ng ano, lagi kang gumagamit ng compass pag humuhukay ba. Kasi na kasi pag ang gamit kasi maganda. Pag wala kang compass,
Siligaw.
nililigaw ka talaga. So, meters, ang kapal, dala. Mula sa flooring. nineteen meters flooring pa rin. Oh. Hmm.
Nagkakipis na ano. Tubig puti ha, sagasaan mo.
Ang boulders ng pangalawa, ang kapal nasa ayan, ang kapal. twelve, twelve meters. Hmm, ayun, twelve. thirteen meters.
Flooring.
Oh, flooring ulit.
Doon naman tayo sa bahay.
Ang daming flooring.
Sigurado.
<laughs> Tapos yung tunnel,
Bading mabababa ang
galing sa distansya ng ano,
Ah.
mababa ang ano doon. Mga
oh, yo, yo, sa flooring, mula dun sa pabutas na, ang layo ng distansya naman niya, layo ng distansya niya is eight meters. Oh.
Anong metro?
Anong metro pa? Lalim pa rin.
Malalim pa rin yun.
Oh. Ngayon, mula naman doon sa item, tingnan natin, kukunin natin yung distansya. Mula doon sa item hanggang doon sa parang void space.
twelve meters.
Naku po, bino, halos. Unang, ano, rin, tinatlo.
Naku po.
Ano ba itong klaseng ginawa na hapon dito?
Pinakamalalim nga ito.
East. Nasa east siya. Dating may puno to siguro. East.
Puno ba dito dito?
East orientation.
Yun, nakabaon dyan.
Ha?
Nakabaon dyan. Yung ano.
Baka yun nga eh, no? Yung pinalakol, ano.
Hmm, baka niwalay-walay nila yung mga ano, mga
Malaki.
May puno nakaraan, no? Nasa east pala to.
Tapos itin, sinama na sa tabon, ano.
hmm.
Hmm. East.
Kita rin dyan. Yung puno.
Kaya ang dahon ni malalim na yun na meron pa eh. Yun, ano,
East orientation dito.
May mga bunga po nga po yung ganito. Kalalaking bunga.
may bunga yung kakunat na parang antigas.
Ang hirap nito, sir. Ibenta mo na ang lupa mo, sir, ng milyon-milyon. <laughs> No?
Pwede. Oh.